What's up mga kalangga, mga kainsik? Hello, good afternoon po sa ating lahat. So makikita nyo po dito po tayo sa ating, halala, andito po tayo sa ating mini garden mga kalangga, no? Kasama ko po si Fafa Dear. Kasi po may gagawin po kami ngayong hapon na ito. Katatapos lang po ng ulan mga kalangga. Ayan po. Katatapos lang po talaga ng malakas na malakas na ulan. So ayan po, since wala po kaming ulam ngayong hapon na ito mga kalangga. Ayan. Balak namin ni <laughs> balak namin ni Papa na i-harvest ang ating mga talong mga kalangga kasi super laki na niya at gagawin natin siya, siyang insaladang talong. So ayan, si Papa po yung papaharvestin ko. Nakikita niyo po yan. Ayan, ang lalaki na nating talong pero naiiba po siya mga kalangga kasi hindi po siya masyadong violet ba.
Hmm.
Mamuti-muti pa po siya pero pwede na po siyang i-harvest. Mga kalangga, sige. Papa.
Dara dara.
Ah.
Langi ara na ka.
Ah, pwede ra? Hindi, are. Ah, sige, dyan mo na lang ilagay pa muna.
Sa ka anda ko eh.
Ayan.
Gahi man gahi asa to. Gahi man.
<coughs>
Uto sa gahi.
Ay. Ayan, pakita mo muna pa. Pakita mo muna sa camera. Oh, see? Ang lalaki ng talong. Sige. Iihawin natin yan tapos iinsalada natin mga kalangga. Hindi siya makita dahil sa kapal ng mga dahon niya. Pangalawang harvest na to ni Papa. Yung unang harvest nila ni Inday Lucy. Nandun po kami sa Bohol nung namatay yung Papa ko. Ayan. Sige pa, lagay mo na pa.
Usa.
Ayan, sobrang laki no? Blessed na blessed talaga kasi napakataba ng lupa. Talagang inuulan siya palagi mga kalangga.
Pa.
Ayan. Pandak naman yung isa o pandak.
What doon niya dai?
Oh, hot na na ba kay? Sayang maudlon mo na. Ug di na hot doon.
Lagi.
Ang mga od ang maka, makahimulos.
Uy, sabi. Ang dami na nagunting.
<laughs> Ayan. Meron pa pa?
Oh, meron pa. Isa na lang.
Ang dami pala talagang bunga, no?
Eh, isa na lang. Gamay gamay.
Ayan.
Hmm.
Tapos, kuha lang ako ng sudlanan pa ha. Ayan mga kalangga. So, hindi lang siya isang punuan mga kalangga. Meron pa tayong isa dito. Ayan, marami din siyang bunga. Sige pa.
Ayan, pangalawang, ayan. Ang nagmamayari naman ng similya ng ating eggplant mga kalangga, si Helen Aringay pa rin. So shout out dyan kay Inday Helen Aringay, my dearest friend.
Karon gamay di na lang masa dere.
Hi man.
Na.
Ah, unya na lang na.
Ah.
Tatlo na. Ay, meron pa pa. Sa ilalim pa. Malaki yun. Ayan oh.
Man.
Na, nakatukod sa lupa.
Man, uh, di, di. Di, di. Ayan, nagpasalipod ka lang ha. Dili ka pa sa ubasto ha.
Yan.
Hmm.
Oh, see? Ang laki. Dito naman tayo sa ano pa. Sa grape tomato. Grape tomato pala to.
Hmm.
Hindi pala. Dari pa eh. Kunin muna natin tong mga kamatis na maliliit ba.
Hmm.
Be, akin na yan, be.
Nalang ang kare.
Yan, oo. Oh.
Hmm, ito na ito. Dire lang. Butang dai.
Mm, diha lang, diha lang. Yan, isasahog natin yan sa ating insaladang talong mga kalangga. So, super sarap, no? Imaginein mo pa lang. Fresh na eggplant. Gagawing ensalada. Nako, talagang napaka super sarap. Shout out po dyan kay Ate Bridget D. Hello. Kay Tita Vivian Mariano. Hello. Kay Ma'am um, Adelina Felices Ibanez. Hello sa inyo mga kalangga. And kay Ma'am Monique, Ma'am Monica po. Yan, ang dami oh. See? Kumuha po talaga ako ng lalagyan para ano. So magandang hapon po sa ating lahat mga kalangga, saan mang sulok ng mundo kayo nanonood ngayon. Mapagpalang Biyernes po sa ating lahat.
Hmm. Na.
Ayan pa, ilagay mo na yung ano pa, pakilagay na lang yung mga nakuha natin, no?
Hmm. Ah.
Yan, sobrang dami, oh.
Oh.
Parang mahigit isang kilo yan.
Hmm. <laughs> Sobra.
Mm.
Sobra. Okay.
Hello!
Mami kadag.
Mar Mariko! Yan po mga kalangga, no? So, abangan nyo po ang ano, ang pagluluto ko ng ensalada. Ipapakita ko po sa inyo mamaya kapag luto na, mga kalangga. Stay tuned, huwag kayong aalis. Mga kalangga, no, nakikita nyo po. Ayan. Ito po yung ating tanim na mga talong, mga kalangga, oh. Ang laki. Pero ibang klase siyang talong, mga kalangga. Kasi nga, ano, kanang, hindi siya masyadong uh, dark violet ba. So, pagpasensyahan nyo na po yung, ano, yung video na nangunguha kami. Si Sping, sobrang, ano po, sobra po talaga siyang ingay. Kasi hindi po siya nagpapaiwan. So, iniwan ko po siya sa loob. Kaya ayun, nag-iingay siya. Ito po yung pandak. Mataba na ano. Yung height niya ba? Pandak, no?
Yan, nagre-ready. Nagre-ready na din po kami ng ano, ng pinapabaga po namin na kahoy. Para po ano, wala po kasi kaming uling, tapos yung uling dito mahal. Kaya nagpapabaga na lang po kami ng kahoy mga kalangga. Since marami naman po tayong kahoy, no? Yan, pinapabaga lang po namin yan. Pag nabaga na siya ng marami, pwede na nating i- ihawin ang talong, mga kalangga. Ito naman po, ito po yung unang na-harvest ko mga kalangga. So, idadagdag natin yung ano, yung mga nakuha natin ngayon. Lagay po natin dyan muna. Kukunin natin yung nakuha natin ngayon na whipped tomato, yung kamatis mga kalangga. So, isasahog natin yan lahat sa ensaladang talong para marami tayong sahog, no? Masarap na masarap. <clears throat> Ayan. So, ang dami, di ba? Balik natin yung talong dito sa palanggana. Kung kikiluhin mga kalangga, ang uh, mahigit isang kilo to. Kasi ang lalaki niya eh. First harvest po namin na nakaharvest po kami ng ganito karami at kalaki. So, gaya nga ng, gaya nga ng kasabihan, kung may itinanim ay aanihin, kung magsipag, ayun, may maaani po talaga. So, stay tuned. Pakita ko po sa inyo mamaya kapag lulutuin natin ang ating talong, no? Mga kalangga, no? Ginagabi na tayo dito. Ayan, bumabaga na po yung ating kuan. Ating mga kahoy ba? So, iihawin na natin tong ating mga talonglong. Talolololong. Ayan. Init pa talaga yun. Ayan. So, ayan mga kalangga, no? Ayay. Yan. Talaga ang ato pong kung ano, hisugba. So, maya-maya po, pakita ko po sa inyo kapag naluto na po sila, ha. Stay tuned lang po. Ito na mga kalangga, no? Tapos ko na po siyang balatan. Yan. Pagpira-pirasuhin lang natin yan mga kalangga para, ano ba, Para gawin nating insaladang talong. Gwapa kaya tong talong eh. Sabi nga po nila mga kalangga, mas masarap nga po talaga yung uh, yung inihaw na talong kaysa dun sa pinapakuluan lang, no? Kasi talagang malinamnam yung talong, lalo na kapag bagong pitas. Yan. Hindi po yan madumi ha. Yan lang po yung ano ba, kanang yung mga na nasunog niya na mga balat-balat ba, no? So yan mga kalangga. Yan. So, dito po tayo sa ating tindahan mga kalangga, no? Habang nagbabantay po tayo, ginagawa po natin yung insaladang talong mga kalangga. Yan. Tapos, pagpira-pirasuhin lang natin yung mga kalangga para pakita ko po sa inyo mamaya. Okay po, okay. Ito na mga kalangga, no? Tapos ko na po siyang gayat-gayatin mga kalangga. So, ayan. Ayan. So, ihanda na po natin yung ano, yung ating mga lamas. Hihiwain na po natin yung, pasensya na po kayo kung hindi ko na po napakita yung kung paano ko po ito ginawa ha, kasi mahirap po kasi wala akong cameraman. Wala po yung mag-isa. Di pa po nakauwi si Insik mga kalangga. So, ayan po siya. Ayan po yung itsura niya. Ang masarap po talaga sa ano, sa fresh na talong, wala po talaga siyang uod. Talagang napaka ganda ng loob ng talong, no. Ayan. Yun po ang nakikita niyo mga nag-brown brown. Yan po yung ano, yung sanhi po ng pag-iihaw natin. Mabango po talaga siya mga kalangga kapag inihaw. Ibang-iba po talaga siya kapag ano, kapag pinakuluan mo lang yung talong. Hindi siya malinamnam. Pero ito po ang ganda ng kanyang ano. Mas maganda po siya sa personal talaga kaysa sa cellphone. So yan po mga kalangga. Ihahanda na po natin yung mga lamas ha. Okay. So ayan mga kalangga, ito na po yung ano, sinasabi ko po sa inyo na grape tomato. Yan, ginayat-gayat ko na po yan. Meron tayong luya at meron din tayong onion dito mga kalangga. Especially yung luya talaga yung pinaka-importante kapag nagsasalad po tayo mga kalangga, no? So ilagay na po natin siya dito. Unahin natin yung luya. Kahit naman po anong unahin nyo, okay lang po, hindi naman po sila mag-aaway-away, no? So nilagyan ko na po yan ng asin tsaka ng paminta mga kalangga. Asin at paminta lang po yung nilagay kasi para healthy. Ayan. Kailangan po natin yung talagang i-mix, i-mekos-mekos mga kalangga para ma-absorb yung lasa ng luya sa ano, sa ating Talong na masarap na talong. Isunod na po natin itong ating, ayan, ating onion. Mga kalangga. Hindi ko na po pinakita yung paggayat ng onion ko at anong mga ano ha, kasi wala pong kasama kanina.
Nan solo na kay kabo ka ama.
Ayan, dito na si Insik mga kalangga. May tagahawak na ng cellphone. So ayan. Isunod na natin ang ating napakasarap na kamatis mga kalangga. Ayan.
Humot siya no?
Diba?
Mabango.
Mabango siya kasi ibang klase siyang kamatis. Grape tomato pala to. Akala ko cherry tomato. Iba pa pala yung grape tomato. Ah, iba pala yung cherry tomato. O diba?
Anong anong hitsura ng kan?
Hindi ko rin alam. Ayan, mga kalangga, no? Super yummy ng ating insaladang talong. Kulang pa po yan ng... Anong kulang mga kalangga? Kulang pa yan ng... Anong kulang, insect?
Ha?
Anong kulang nito?
Vinegar na suka.
<laughs> Ng vinegar. Ayan mga kalangga. Ah, small amount of suka lang mga kalangga kasi baka masyado namang ano, no?
Kuan kanang
Masarap sana yung tuba na suka. Kaso lang hindi pa kami nakabili mga kalangga eh. Naubos nung piyesta yung ano, yung ginawa ni Papa na tuba na suka, naubos nung fiesta. Kaya ito lang muna. Mekos-mekos lang natin. Mekos-mekos. Ayan. Diba? Ang sarap. Oh, tsura pa lang. Lagyan natin ng sili mamaya mga kalangga. Mangunguha si Papa ng sili. Yung, yung nilagay ko po dito na ginger, yung luya na nilagay ko dito sa, <coughs> excuse me po, sa bakuran lang po namin kinuha yan mga kalangga. Kasi may tanim din si Papa niyan. Lagyan natin ng kunting asin mga kalangga kasi parang ano siya eh. Kulang sa asin ba? Tabang, matabang. Yan, mekos-mekos. Tapos, dagdagan natin ng kunting suka. Kaya, so, iga siya, iga. Ay, sorry, sorry, hala. Dami. <laughs> Okay lang yan, ma-absorb naman yan ng ano, talong natin. Masarap po siyang partnera ng tuyo. Ayan po, oh. So, patitikimin na natin si Insik ng ating gawa na ensaladang talong. Insik lang ang ating finished product ng ating ensaladang talong. From, from farm to table, mga kalangga. So, sige na, Insik. Tikman mo na. Patitikimin natin si Insik ng ating gawa ha, para masyado siyang, ay, damihan mo. Kasi hindi mo malalasahan yan kapag konti lang.
Para masyado siyang ma-inlove. Teka lang, oy. With feelings naman. Sige. Ah,
Okay ra.
gwapo ah. Um. Ang lasa tama lang.
Mm, yeah.
Tikman mo yung cherry tomato. Yung cherry tomato.
Tomato.
Ah, you know, yung, yung grape, ah, grape tomato. Yan. Yan.
Sarap.
Sarap. Ayan, mga kalangga, no? So, ready na po ang aming dinner.
Ang kulang to is lang ko na lang sili.
O, sili na lang daw yung kulang, mga kalangga.
So, dinner time na.
Yan, thank you for watching.
Okay, thank you for watching mga kainsiklangga. And nabalik nami nabalik nami no. So so mao na to mga kainsik. Abangan niyo ang aming mukbang. Okay.
Mukbang mag-video rin kayo, mukbang.
Mm, ah, makita naman nila.
Sige, mga kalangga, mga kainsik. Hello, ah, ano, goodbye and see you in our next vlog. Bye!